In fairness ha, mga tao dito, disiplinado, walang pasaway. Kung sa Pilipinas eh, wala naman dumadaan. Tatawid na yan. Dito, hindi. Very good sila. Plus ten kayo sa langit. Ayan! Shoutout nga pala sa ating mga viewers. Ako nga pala ang inyong Binibining Marikit, your online tour guide at your service. For today's video, nandito nga pala ako sa Nagoya, Japan! Ohayo gudasai! Oh, bakit? Sinerge ko yon. Walang fake news dito. Talagang walang along etchos. Diba? Nararamdaman nyo dito, very demure, very aesthetic, Instagrammable. Nako, ang lamig lang talaga eh. Napakalamig lang. Alam mo yung parang kang nasa refrigerator. Ang lamig. Tinan mo, tinan mo yung hininga ko ah. Mag-uusok siya. Naku, kung nakikita nyo lang, meron talaga eh. Hindi ko lang mapatunayan kung paano eh. Pero sobrang the best dito. Ang ganda. Hindi ko muna sasabihin kung ba't ako nandito, pero sana lang talaga maging successful yung mga plano ko. Pag nangyari yun, malaking pasabog to. Kaya dapat abangan nyo ah. Yun lang muna for today's video. Subscribe nyo ako, follow me, and comment down below. I'm your Binibining Marikit, your online tour guide at your service. Bye! Ohayo gozaimasu!
Alam mo, mahal, nasasad pa rin ako pag naaalala ko na wala na yung baby natin. Ayoko naman na magmukmuk dito sa bahay whole day kasi lalo lang ako madidepress. Kaya alam mo, I think this is the best time para ibenta na natin yung lupa. Para matuloy na yung resort project. Nang sa ganun, mabibisi ako. And that would take my mind off the death of our baby.
Mommy's right, Tita Gani. Pag nabenta niyo po yung lupa, magkakaroon din kayo ng pera na pambayad dun sa mga tour guides, kapalit nung scam kay Ikit.
It's a win-win solution. What do you think, mahal?
Mahal, did you hear what I said?
Ah, sorry, mahal. An ano yung, ano yung sinasabi mo?
I'm thinking of ways to move on dun sa pagkawala ng baby natin pero parang you don't care at all naman.
Ay, hindi naman sa ganun, mahal. Pasensya ka na. Nag-aalala kasi ako kay Ikit eh. Baka kung napano na siya sa Japan. Wala pa naman ako doon para ipagtanggol siya.
Stop worrying about her. Puro problema nga lang ang binibigay niya sa atin. And besides, kung rinerespeto ka niya at binapahalagahan ka niya, bakit bigla na lang siyang umalis? Dapat nagpaalam siya sa'yo ng maayos.
Yes, Tito Gani. All Ikit cares about is herself. Tignan mo nga, wala siyang paki sa inyo. Wala siyang paki sa family na to. Kaya huwag na po kayong masad. Because nandito naman po kami ni Mommy. We can still be a family without Ikit.
Ito ba yun? Wala man lang kasi nakatambay, walang mapagtanungan. Tapos kapag pwede naman magtanong, di rin naman makausap ng tama. Hindi kami nagkakaintindihan. Buti pa yung mapa na to. Ito, yun na ata. Yun ba yun? May tao ba dyan? Wala. Ay. Ito na yung kape na may rabbit. Nako! This is it! Ah, parang, parang lokal to eh, no? Di apam ata to. <clears throat> Kabayan. Psst, kabayan. Hindi. Wala man lang kababayan dyan para man lang may katsikahan ako. Panis na panis na yung laway ko, ako na lang kinakausap ko. Alam, magpakita ka na, Victor. Kating-kati na yung kamay kong tampalin yung pagmumukha mo. Sana nandito ka.
One, two, three, go. Go, Marikit.